Yan, ito ang aming backyard. Yan ang aming storage. Yan, dyan nag-e-enjoy ang mga batang makukulit. Yan. Ito ang aming patio. Yan. Hindi pa masyado maayos kasi bibili pa ako ng mga upuan dito sa labas. Naka-screen yan. Yan, pasok tayo sa loob ng bahay. Ay, madilim. Sandali lang. Ito ang aming master's bedroom. Ang gulo, di ba? Mm. Yan. At ito ang aming laundry area. Sindihan ko ulit ang ilaw. Yan. Ito ang aming living room. May fence kasi may mga makukulit na bata. Yan. Ang aming dining.
Bye. Bye.
At ang aming kitchen.
Bye.
What?
Eat water plastic.
Plastic of what?
Water.
Plastic ng water?
Uh-huh.
Tatay wants water?
No, it's too yuck.
It's too yuck. Ito naman, ang isang, ay, ito, ito, ito muna, ito muna. Ito ang aming pantry. Tada! Yan. At ito yung isang C R. Isang C R nasa master's bedroom eh. Yan. Mayroon niyang jet tub. Mm. At ito po ang aming office room. Yan. Medyo konting-konting linis-linis pa. Yan, yung mga damit na wala, na may mga tag pa. <laughs> Yan. At ito po ang room ni Gary at Rico. Ito ang room ni Gary at Rico. Yan.
Magulo ang bed, diba? Magaling yung mga anak ko eh, di ba maglinis? Yung isang room, hindi ko mapapakita kasi natutulog si Ara. Playroom yon or uh, pag lumaki-laki na si Sophia, room na ni Sophia. Yon. Yan po ang aming bahay. Yung harapan, hindi ko po makukuhanan pa kasi nandun pa sa harapan eh. Siyempre, harapan eh. <laughs> Yan ang aming bahay. Lolo, Lola, Mimi, pa, Lolo Josie. Pag pumunta kayo dito, meron na kayong room. Yan yung labas eh. Hindi ko humako. Ayoko lumabas at medyo malamig. Medyo malamig yung labas. Okay. Medyo meron pa akong mga konting aayusin. Pero at least mukha na po siyang bahay. Yun lang po. Thank you, Lord, sa aming magandang bahay.